Hello guys, for today's video ako ay gagawa ngayon ng kalabasa halaya. Akin munang titipak-tipakin ang kalabasa. Napakalaki po ng kalabasa at saka ko siya ilalaga. Pagkatapos kong ilaga ay imamash ko ang kalabasa. At ayan, imamash na natin ang kalabasa para mapino. Pagkatapos natin i-mash, ilalagay na natin sa kawali. Ilalagay na rin natin ang gatas at saka yung minash na kalabasa. Nilagyan na rin natin ito ng asukal. Nilagay na rin natin ang gata. Tsaka natin halu-haluin hanggang sa kumunat ang ating kalabasa halaya. Tsaka natin mamaya lalagyan ng food color. At ayan, ilalagay na natin ang kulay violet na food color para magandang tingnan ang ating kalabasa halaya.
Ayan ang nagawa nating kalabasa halaya.